Ang Pagong at ang Lobo. Sa isang malawak na kagubatan, nakatira ang isang mabait na pagong na nagngangalang Hank. Siya'y kilala sa pagiging masipag at palaging nagdadala ng pagkain para sa kanyang mga kaibigan. Isang araw, nakasalubong niya ang isang gutom na lobo na nagngangalang Lando. Si Lando ay tila nanghihina at walang makain. Agad na nilapitan ni Hank ang lobo at nagtanong, "Lando, bakit ka nagugutom? Maraming prutas dito sa gubat na maaari mong kainin." Sumagot si Lando, "Alam ko, ngunit mas gusto ko ng karne. Hindi ako sanay sa mga prutas at gulay. Ngunit salamat sa iyong pag-aalala, Hank." Nag-isip si Hank at sinabi, "Bakit hindi mo subukang kainin ang mga prutas muna? Sariwa at masustansya ang mga ito. At maaari mong subukan na sanayin ang iyong sarili sa pagkain ng ibang pagkain. Sa ganitong paraan, hindi ka magugutom kahit wala kang mahuli." Bagaman may pag-alinlangan, sinubukan ni Lando ang mungkahi ni Hank. Una, mahirap para sa kanya ang tumanggap ng bagong lasa, ngunit habang tumatagal, natutunan niyang pahalagahan ang sariwang lasa ng mga prutas at gulay. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalakas si Lando at napansin niyang mas magaan ang kanyang pakiramdam. Paglipas ng ilang linggo, hindi lamang napawi ang gutom ni Lando, kundi naging mas masaya pa siya. Naging magkaibigan sila ni Hank at natuto siyang maging mas bukas sa pagbabago at pag-accept sa mga bagay na bago. Ngayon, hindi na lamang siya umaasa sa karne, kundi sa lahat ng bagay na maaaring magbigay ng sustansya sa kanyang katawan. At dahil dito, si Lando ang naging pinakamalusog na lobo sa buong kagubatan. Sa huli, natutunan niya na hindi lahat na nakasanayan mo ay kailangan mong panatilihin. Minsan, ang pagbubukas ng sarili sa pagbabago ay magdadala ng mas malaking biyaya sa buhay. Aral, minsan, kailangan nating tanggapin ang mga pagbabago at magbukas sa bagong mga bagay upang mas matutunan natin ang mas mabuting paraan ng pamumuhay.
TVkido.